Pamumulot ng basura sa Balili River ang naging paraan ng estudyanteng si Karen upang ipagdiwang ang World Environment Day ngayong araw.
Na-experience na po kasi natin ngayon yung different climate change. That's why uh, it's good ano experience din na makatulong sa environment kasi for lifetime yung ano niya, yung maibabalik niya. Hindi lang tayo yung makikinabang but also the youth.
Itinuturong dahilan ng maruming ilog ay ang kawalan ng disiplina ng mga tao sa pagtatapon ng basura.
The, from the different creeks, uh, lahat from Baguio, papunta dito, di ba? Siya ang catch basin. Kaya lahat yung mga basura, hindi natin, aywan ko yung mga discipline ng mga constituents natin sa gabi o kung saan ibinabasura yung mga, tinatapon yung mga basura, yung mga uh, dead animals, di ba?
Talagang marumi kung uh, the constituent of uh, La Trinidad in Baguio will not help be helping the L G U. Uh, kasi uh, pinaalis na namin yung mga uh, piggery doon along the Balili River. So ang problema natin, uh, ti, uh, we have inventory of C Rs na dapat na hindi uh, pupunta yung overflow ng C R doon sa Balili River.
Abot sa isang daan siyamnapu't anim na sako o dalawang libo tatlong daan limampu't dalawa na kilo ng mga basura ang nakolekta sa aktibidad na nilahukan ng mahigit na tatlong daang individual.
As uh, the Red Hat said, forty, four hundred million tons of plastic is being uh, uh, produced every year. Uh, fifty percent lang nun ang napupunta sa proper waste disposal and ten percent lang ang na, uh, na re-recycle.
It's worldwide. And uh, uh, kunti lang yung na-recycle doon. So marami yung pumunta sa mga kat- uh, ilog natin, sa dagat natin. Kaya that's the reason why uh, sa ilog pa lang magre-river clean up na tayo para hindi mapunta sa dagat.
Ginugunita rin ngayong buwan ang Philippine Environment Month na may temang No to Waste, Advancing Circular Economy to Beat Plastic Pollution. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines.